Bago ko matapos itong aking ginagawa, salamat dahil napadpad ka sa aking YouTube channel o kaya sa aking Facebook account. Thank you sa mga oras na ito dahil naniniwala akong ikaw ay dinala ng Panginoon sa aking YouTube channel upang pakinggan ang kanyang paanyaya o kaya tugunan ang kanyang ninanais sa bawat isa sa atin. Maaring bago ito sa iyo o kaya maaring alam mo na ito. At ang akin pong ginagawang ito ay nagpapaalala sa bawat isa sa atin dahil ito ay sinabi ng Diyos sa bawat isa sa atin na gampanan natin. Sabi nga ng Panginoon, napakarami pong tao ngayon na kung saan gusto niyang maakay sa katotohanan. May kasabihan nga ang ating Panginoon Hesus nung siya ay nagkatawang tao na napakarami po ang mga gusto niyang anihin, ngunit kakaunti lamang ang kanyang manggagawa. Kaya bawat isa sa atin ay tinatawagan ng Panginoon sa ating mga kalagayan ngayon. Ano man ang iyong aspeto, nag-aral ka man o hindi, matanda ka man o bata, meron po tayong kanya-kanyang gawain. Ang gawain ay ang sundin ang kalooban ng Diyos alang-alang sa ikaliligtas ng iba. Ikaw, sa mga oras na ito, naisip mo ba ang ganitong klaseng panawagan ng Panginoon? O iyo ba siyang tutugunan? Alam niyo po, napakarami pong tao ngayon sa mga kabundukan, sa lulan, mahihirap, mayayaman, matanda rin o bata ay nangangailangan ng kaligtasan. Kilala nila ang ating Panginoon Hesus pero hindi nila alam kung paano ba talaga susundin at ano ba talaga ang kalooban ng Diyos about sa atin. Kaya nawa sa mga oras na ito, ang mensaheng ito ay magbukas sa iyong puso at isipan na ang bawat isa sa atin ay tinatawagan niya. At ang tugon nito ay nasa sa atin. Ang Diyos po ay nagnanais po siya na ang bawat isa sa atin ay makisangkot sa kanyang dakilang gawain, sapagkat ito ang nais ng Diyos, ang magkaroon din ng kaligtasan ng iba kung paano natanggap natin ang kaligtasan ito. Kaya sa mga oras na ito, inaasahan ng Diyos na ikaw ay sasagot din o tutugon sa kanyang panawagan. Kung paano sinabi niya ito sa isang propeta na si Isaiah. At alam niyo po ba na ang tugon ni Propeta Isaiah nung marinig niya ang pabalitang ito, ay ito po ang kanyang sinabi po sa Isaiah chapter 6 verse 8 na kung saan sabi niya, "Narito ako, Panginoon, ako po ay inyong suguin," or sa English po, "Here I am, send me." I hope na mensaheng ito ay magbigay dulot sa iyo ng pagkaunawa ng panawagan ng Diyos ay isa ka na tinawagan na tumugon sa kanyang dakilang gawain. Umaasa ang Diyos na tugunan po natin siya. Ito ang aking dalangin sa makapangyarihang pangalan ng ating Panginoong Hesus na siyang ating tagapagligtas. Amen. Maraming salamat po sa iyong pagtiyaga sa pakikinig at panonood sa aking YouTube channel. Don't forget to like and subscribe and follow my Facebook account. Maraming maraming salamat po. God bless po sa iyo, kapatid. And I hope pagpalain ka ng Panginoon. Have a good day.